Magandang hapon po. Gaano katagal na po kayong OFW?
Nung May 10 po yung balik ko.
Ilang taon po kayong nawala dito sa atin?
Bale, 2 taon po.
At si Mrs. po ay nalaman ninyo na may ibang kinakasama na? Ganun ba?
Opo.
Kailan niyo po nalaman?
Nung nasa Qatar na po ako nun.
Nasa Qatar ka na. Balik, kaalis mo lang.
O, kaalis ko lang po nun.
So meron na agad-agad. Paano niyo naman nalaman at nasigurado?
Ganito kasi yan, mami. Yung kinakasama kasi niya yun, bali, pangalawan na niyang lalaki yun. Nung alam ko po.
Alam ninyo yung una. Pinatawad natin. Ina-assume ko pinatawad.
O, pinatawad ko yung una, ma'am. Pinalampas ko yun kasi para sa mga anak namin.
Okay. Ito nakikita natin ngayon sa mga litrato.
Oh.
Ano ito?
Yan po yung pangalawa niya ngayon.
Pangalawa. Ay, sandali lang. Kayo po ba ay may mga anak din?
Mayroon po dalawa.
Ilang taon na?
9 saka 6 years old.
Nasaan yung mga batang ito?
Nasa biyanan ko sa Bicol.
Maridel, magandang hapon sa'yo.
Yes po, ma'am.
Okay.
Magandang hapon po.
Magandang hapon sa'yo, Maridel. Ano ba itong sinasabi niya na ikaw daw ay sumakabilang bahay?
Opo. Ay, nako. Nalaman ko rin din naman yung pangalan niya nung kinasal kami. Yung totoo eh. Yung side po niya, akala ko po ba kasi is yung settlement na lang po namin is sa mga bata. Ano po kasi, attorney? Matagal ko pong kinakausap na yan na tatay niya ng mga anak ko eh, si Giovanni. Dalawa po anak namin.
Okay. Tapos, naghiwalay kayo.
Kailan niya po sinabi na naghiwalay kami?
Hindi niya sinasabi naghiwalay.
Kahit
Gusto ka pa rin niyang pakisamahan eh.
kailan hindi ko sinabi na maghiwalay tayo. Ikaw,
Bakit ka ng babae kung ayaw mo kung hindi tayo hiwalay?
ako ng babae. Sige, ipakita mong ebidensya kung nababae ako. Kaya, oo, sige, ipakita mo.
Ay, Diyos ko, andito sa akin. Oo, ipapakita ko talaga.
Oo.
Alam mo, wait lang, wait lang ha.
Kailan ka nagsimula? September 2001.
Alam mo, bakit pinaabot mo pa sa ganito? Talagang gusto mo talagang sa lahat, ano? Sa lahat, gusto malaman talaga.
Oo. Mas okay yung magkalinawan.
Tatapang-tapakan ka ngayon kasi gusto mo may kumampi sa'yo, di ba? Kasi dati pa naman, nakikiusap na ako sa'yo, mag-usap tayo sa mga bata. Sa mga bata na lang kasi kawawa yung panganay natin.
Oh,
Alam mo.
Nakikiusap sa akin.
sandali lang ha. Maridel, ilang taon na ba yung panganay ninyo?
Ano na po, 10 years old na po.
O yung pangalawa, yung bunso?
5 years old po.
Kailan kayo naghiwalay or kailan ka nakipaghiwalay?
Ganito po, wala po talaga kaming ano na nag-usap na settlement talaga na hiwalay na kami kasi ayaw nga po niya makipag-usap sa akin. Kasi po, 2019, last na uwi niya doon sa Bicol, andun pa po ako, andun kami ng mga anak ko, na uwi niya yon last na nakita ko
Okay?
Oh.
siya. Kasi hindi na po talaga siya umuwi. Kahit nung nag-pandemic, natapos yung pandemic, hindi
Tama.
Kasi lockdown yun, ma'am.
na po siya umuwi.
Walang biyahe.
Oh, walang biyahe na on.
Nag-lockdown.
Oo.
O sige, ganito na lang ha. Nag-lockdown. Yung kapatid ko kasama mo. Yung kapatid ko ha, hindi ko na ano na, yung kuya ko.
Oo.
Umuwi siya. Kahit lockdown, umuwi siya. Di ba?
Oo. Tapos anong sabi mo?
Umuwi siya. Tapos, nung pwede nang bumiyahe, di ba sabi mo, wala akong pera, wala kang ano, papadalhan ka namin ni Papa, pero ayaw mo pa rin umuwi. So, anong dahilan mo, di ba?
Hindi yun.
Maridel, ang sinasabi mo ba ay wala ng pagkakataon o wala ng dahilan para magbalikan kayo?
Yes po, wala na pong dahilan para makipagbalikan ako sa kanya. Ang gusto ko lang po, attorney, mag-settle kami po sa dalawang anak ko.
Okay. Ano ang reklamo mo kay Tito? Anong pagkukulang niya sa iyo?
Asawa, ay, ex ko po. <laughs> Ex ko na po kasi yung ano ko sa kanya.
Mm.
Yan po na si Tito na yan. Ang dami po kasi, <laughs> Diyos ko, ang dami po niyang, hindi ko maano sa kanya ng ang pagiging tatay ng mga anak ko, ang pagiging asawa niya sa akin.
Ito ba si Tito Maridel ay nagpapadala sa iyo ng pera para sa mga bata?
Siyempre, susuportan niyo pa yung mga anak ko. Is okay pa kami noon eh.
Okay. Kailan naging hindi okay?
Kasi last na 2016, kasi lamatay yung mama ko noon, 2016, so nasa abroad pa po siya.
Oh, okay pa kayo nun?
Tapos 2017 siya umuwi. Eh, anak namin noon, attorney, isa pa lang po.
Mm.
Nadalawahan yun si Mike, yun nga, yung pangalawa ko po.
Okay. Kailan ka nanganak dito sa bunso? Anong buwan?
Ah, ito pong bunso ko po is 2023, February 23.
Kay Tito ba yan?
Hindi, yung sa iba niya.
Hindi po. Dito po. I admit naman na nagkaroon pa ako ng relasyon dito po sa pangatlo kong anak and nagsasama po kami ngayon.
O so anong gusto mong mangyari ngayon, Maridel?
Ah, siya po. Gusto ko kong kausapin po, attorney, kasi umabot na rin po sa ganyan. Ano po yung gusto niya? Siya, sa kanya ko po ibabalik.
O, sige.
Sige po.
Tanungin natin. Ah, Tito, anong gusto mong mangyari?
Ang gusto ko kasi mangyari eh, kahit hindi na niya ako i-accepted na bilang asawa, umuwi siya sa Bicol, doon sa biyanan ko, at doon niya alagaan yung mga bata.
Nasaan ba si Maridel ngayon?
Dito sa Parañaque, sa lalaki niya.
Tapos yung mga bata?
Nandoon sa biyanan ko.
Okay.
Tatay ko po,
Ba't mo naman iniwan yung mga bata doon?
Siya nagpaalam siya na magtrabaho, pero hindi naman trabaho yung inatupag niya.
nagtrabaho po ako. Ano, attorney, nagtrabaho po. Oh, ayan na naman tayo. Ayan na naman tayo, Tito. Ako na hina naman natin. Ay, Giovanni pa. <laughs> Kasi alam ko, Giovanni, pangalan mo eh. Ano, Giovanni, di ba?
O, sige.
Andun na naman tayo. Ibabalik na naman natin. Eh, hindi mo nga inaamin na may kinabit ka, na may asan, dalawang babae na yun ha, kasi yung isa nasa...
Paano? O sige, ipaliwanag ko sa'yo. Ngayon ha, nung nagkaroon ka ng laki sa Bicol, September 2001 yon. Tapos, nung nangyari yun, nag-away tayo noon.
Mm.
Ay.
Lumuwas ka ng Maynila kasi sabi mo magtatrabaho ka, iniwan mo yung mga bata doon kay Papa. O, diyan, tanda mo. Ngayon, di ba nung andito ka sa Manila, lagi pa tayo nag-usap noon. Tinatanong, oh,
Lagi, eh, Diyos ko, lagi tayo nag-uusap.
Magandang hapon po, Sir Roberto.
Ano po ba ang masasabi ninyo tungkol dito sa gusot Ng mag-asawang anak ninyo na si Maridel at si Tito.
Ay, problema nila yan. Basta hindi ko sa ano, hindi ko yung gusto sabihin yung isip.
Mm.
Dahil ako marunong magtagalog ah. Isa-isa lang.
Okay lang.
Hindi ko nasakpan yung mga isip nila. Problema nila yan.
Mm. Kumusta po yung mga bata?
Yun.
Nandyan sa inyo yung mga bata?
Ah, wala problema. Nandito. Basta suporta.
Okay, nagpapadala po ng pera si Tito, yung tatay.
Oo.
Eh, nakakatawag po ba? Nakakausap ba ni Tito yung mga anak niya?
Oo.
Eh, si Maridel po, nagpapadala ba ng pera sa inyo?
Ay, hindi ko alam yan.
Hindi.
Bahala sila.
Hindi, dyan, sa inyo.
Dahil yung anak niya nakaalam na.
So, Maridel, nagpapadala ka ba ng pera sa tatay mo?
Sa mga anak ko po,
Paano mong pinapadala sa mga anak mo? Sino tumatanggap?
through GCash po.
Oo nga, sino tumatanggap? 10 taon lang yung anak mo dun eh.
Ah, yung panganay ko po.
Yung 10 years old?
Opo.
Nag-GCash transaction?
Hindi po, ano, sinisend ko po sa tindahan, tapos siya po yung kumukuha. Pero alam naman po nila yan kasi po yung anak ko po, humihingi po talaga sa akin kasi nga yun po may mga times, mga project siya, mga times na wala din daw silang ano, panggastos, ganyan.
Magkanong,
Humihingi po sila sa akin.
o di magkanong pinapadala mo sa mga bata?
Totally po, nung last na ano po nun, eh, napadala pa ako 2,000, 1,000 pag may mga order po sila sa Shopee, tapos mga 300, 320, ganyan po, mga 500, ganyan po.
Eh,
Mga, pag humihingi po talaga sila, tapos may ano naman kasi kada sahod naman po is nagpapadala po talaga ako.
bakit hindi mo pinapadala sa tatay mo? Eh, yun yung guardian nila.
Pasensya na po kasi talagang ano po talaga eh. Sabi ko kasi tinatanong ko naman po kasi sa anak ko kung alam ni lolo mo na nagpapadala ako, ganun na lang po yung inaano ko talaga.
Ma'am Maridel, dahil sa kapabayaan po ninyo bilang mga magulang, hindi lang po si Sir, I'm sure may pagkukulang din siguro si Sir, may pagkukulang.
Hindi lang po siguro.
Kumbaga sir, ma'am, ayusin niyo po yung system po, yung paano po yung dun sa sustento sa bata, yung kung paano po natin pangangalagaan pa yung bata.
Pag sinabi niyo naman po kasi sa akin yung panganay ko, hindi po talaga sila binibigyan ng lolo nila. Kaya yun po yung...
Kaya nga po bakit hindi po dumadaan dun sa tatay po ninyo, yun po yung guardian, ma'am.
Mm-mm.
Kung ikunin ng bata yung pera po sa GCash at kung bumili ng mga kung ano-ano gaya ng mga Shopee na hindi naman po.
Hindi po, kasi po yung order ng Shopee, ako na po nag-o-order. Tapos, sila, pinapadalan ko lang po na.
Paano po yung mga pagkain po nila, madam, 'di ba?
Yung pang-araw-araw. <laughs> Tito, anong gusto mong mangyari ngayon? Ngayon nalaman mo na ganyan ang kalagayan ng mga bata. Wala namang walang tumatayo na ama o ina.
Yun nga yun, ma'am, kasi yung biyanan ko kasi ayaw din naman niya na mawala yung mga apo niya sa kanya.
Mm.
Kaya ang isip ko din para ano, Gusto ko yung asawa ko umuwi doon sa Bicol at doon niya alagaan ang mga bata. Kasi ang balak daw niya, yung sabi sa akin, kukunin niya yung mga bata. Dadalhin, eh ayaw naman ng biyanan ko. Saka isa pa, bakit niya kukunin, ipabubuhay niya sa hindi naman niya kano-ano? Paano kung magka-problema, di magpituan yung mga bata? Kasi hindi mo masasabi ang panahon eh. Kahit sabihin masaya kayo ngayon.
Okay. Sinong nag-aalaga ngayon sa bata? Itong si Nancy. Sino ba ito si Nancy?
Yung asawa po ng biyanan ko ngayon.
Ah, yung kinakasama po ni Tatay Roberto, attorney.
Oo.
Nancy.
Po.
Oo. Kumusta ang mga bata?
Medyo hindi ko po masabi kung ano ito, pero okay naman to dito sa amin. Kaya lang po, medyo sa kapagudan, medyo pagod kami dito kasi matitigas na ang ulo. Naalis na hindi namin alam. One time nga po, itong bunso, hinanap-hanap na wala ito, natagpuan ito, nasa Matikal sa kalang barangay na.
Oo.
Oo, nung isa, muntik na itong masagasaan kasi hindi ko naman kasi anong dati-dati kasi, binabantayan ko yan sa school. Hindi naman maaring lagi akong nakabantay sa school kasi may trabaho din kami, nasa bukid kami mag-asawa.
Mm-mm.
Tapos ang gawa namin, mga 6 na nandoon na kami sa bukid. Mga 8 o'clock na uwi na ako pababa kasi mag-asikaso sa mga bata, magsasaing.
Mm.
Eh medyo po na sa paghirap talaga, nahihirapan na ako kasi alam naman ni Maridel, ang layo ng pinagdadaanan namin, baba taas ako, baba taas, sobrang init. O kaya ang ibig
Ilang taon na ilang taon na dyan sa inyo ang mga bata? Kailan iniwan ni Maridel sa inyo?
mahigit 2 taon na.
Anong balak ninyo ngayon? Ikaw, Tito.
Yun nga yun, ma'am. Yung gusto ko, umuwi na lang siya doon at doon niya alagaan yung mga bata kasi wala talagang nag-alaga doon eh.
Maridel, ikaw, ano naman?
Ito, attorney, makikipag-settled ako ha kay Tito. Attorney, ganito na lang po. Kasi mga bata talaga, gusto ko talaga silang makasama. Sa tula, kasi last year, 2023, umuwi ako ng August.
Mm.
August na po. Gusto kong makausap si Papa noon. Gusto kong makausap about nga sa mga bata. Pero anong ginawa nila sa akin? Kakasama ko po yung maliit ko. 5 months pa lang po siya. Nung ano pa po eh. Anong ginawa niya sa hindi nila ako
O,
Mm.
pinatuloy doon sa bahay.
ang dapat na nag-aalaga <clears throat> sa mga bata ay ang mga magulang. Ha? Klaro natin yan. Pero dahil hiwalay kayo, sa isa sa inyo, dapat ang mga bata. Kung itong mga batang ito ay below 7 years old, dapat sa nanay, pwera na lang kung maipakita na hindi karapat-dapat yung nanay. Okay? Dalawa ang anak nyo, yung isa 10 taon, yung isa 5 years old. Ikaw, ba't hindi ikaw ang mag-alaga o dito sa poder mo?
Hindi kasi kung ako mag-alaga, ma'am, paano yung magsuporta sa kanila?
O, yun. Handa ka ba na magsuporta kung na kay Maridel ang mga bata?
Ay ayaw ko rin, ma'am, kasi alam ko rin, pag napunta yung kay Maridel, siyempre, parang akuin na rin sa akin na kasama yan. Eh, hindi naman niya kano-ano yun eh.
Ako pa rin yung asawa niya. Legal pa rin kami.
O di ano, ipakulong natin si Maridel.
Eh, kung gano'n na magmatigas siya, wala tayong magagawa diyan, kundi gano'n talaga. Kasi ilalaban ko to eh, para sa mga anak ko eh.
Kakasuhan mo.
Ma'am Maridel, ano yung evidence po ninyo na may ibang babae si Tito Ortega dahilan po ng pagkalamig nyo din po sa kanya at naghinap din po kayo ng iba?
Andito po.
Nakabuntis po ba siya?
Ayun po. Hindi ko po alam kasi matago po kasi yung tao na yan eh.
Eh,
O, pero meron po kayong ebidensya na nakabuntis po siya?
Grabe po.
wala.
Ay, wala po akong ano na kung may anak siya eh.
Okay.
Kasi matago nga
Wala yan.
Pero kayo po, ma'am, aminado po kayo na nabuntis po kayo ng ibang lalaki habang kayo po ay kasal.
po yan. Ay, oh, admit ko po. Admit ko po. Kasi andito po eh.
So, attorney, kapag ganun po ang ebidensya,
Andito na po.
Eh, Diyos ko, ang laki ng kaso.
Okay po.
Ang lakas ng kaso ni Tito laban kay Maridel.
Opo. Yes po.
Kasi adultery yan. May anak, nagsasama.
Opo.
Makukuha mo yung mga bata. Ngayon, kung mapapatunayan, so ang ina-assume ko dito is kakasuhan, di ba? So magpapa-DSWD tayo, magpapa-assessment tayo tungkol sa mga bata.
Yes po.
Pero ang problema kasi, hindi rin naman, kumbaga parang maghahanap tayo ngayon ng substitute parental authority. Depende na yan kung ibibigay nga ba ng korte sa mga magulang ni Maridel.
Opo.
Ako para sa akin, <laughs> hindi, ikulong daw si, sabi ng netizens, ikulong daw si Maridel. Kung ano yung dapat, kung ano yung maganda para sa kapakanan ng mga bata, maayos ang kalagayan nila doon sa Bicol. Ako may ano kasi ako eh, gusto ko talaga probinsya.
Opo.
Pero ang problema ko lang, eh matutugunan ba nung mga biyanan mo ang pag-aalaga sa mga bata?
Sa ngayon, hindi ma'am. Kasi hindi masikaso gawa ng may trabaho nga sila sa bukid.
So ito, Shari, magiging beyond our assessment na ito.
Attorney.
Kailangan na natin ng tulong ngayon nito ng assessment, ng social welfare para kung ano yung pinakamabuti doon sa mga bata.
Yes po. Assessment. Yes po.
At higit sa lahat, ay titingnan kung karapat-dapat ba na yung nanay ay tumayo pa rin isip magulang para magkaroon ng parental authority. Kasi dito sa nakikita ko parang napakadaling patunayan na hindi.
Ako po, willing po ako na alagaan yung mga anak ko, pero sila lang talaga ang ayaw. Ayaw nilang ibigay sa akin. Pero kung ganito lang naman na ano nila, na wala naman kasiguruhan talaga na maalagaan yung anak ko doon sa lolo nila, di ba? Siya na mismo nagsasabi, sa bunganga na niya mismo po. Kaya ako po, kung talagang ano siya na alagaan ko yung mga bata na lang, kukunin ko, hindi kami titira doon sa bahay ng papa ko. Kasi po, ang laki po ng gulo talaga doon sa bahay na yun. Hindi po talaga pwede. Hindi po talaga pwede doon. Kung gusto niya, isipin, doon kami sa Bicol. Okay, doon kami sa Bicol. O, hihiwalayan ko yung tatay ni Bella, kung yan ang gusto niya. Pero yung mga anak ko kasama ko, ako mag-aalaga sa kanila.
Ano ba yung sabi ko nung una? Sabi ko, Kahit hindi mo na-accept na ako na asawa, basta malagaan mo lang yung mga bata.
Hindi nga ako pwedeng tumira doon sila, Papa. Alam mo naman na magulo doon, di ba? Hindi yung... Ang gulo ng pamilya namin, di ba?
Hindi ganun magulo. Kaya naman nagkaganon si Papa sa'yo eh, dahil sa ginawa mo.
O bakit sa akin lahat? Alam mo naman nagkakagulo doon sa mga kapatid ko, di ba?
Di ba? Tingnan mo. Tingnan mo kung may kasalanan ako, bakit kumakampi si Papa sa akin?
Kaya doon sa asawa ni Papa.
Magulang mo yun ha, mismo.
O wag mo akong anuhan.
Taga Bicol ka rin ba,
Ay, wala
Hindi
Tito?
kang alam.
ma'am, Bisaya po ako ma'am.
Wala kang alam sa mga nangyayari. Kung gusto mo kayo makipag-settle sa mga anak natin, gagawin ko. Basta gusto kong makasama yung mga bata, gagawin ko yon. Kung doon kami gusto malapit doon kila Papa, gagawin ko, sige. Doon kami, kung gusto mong may nagmamanman sa akin, gusto mo na nababantayan ako, sige. Basta kasama ko yung mga bata, ako mag-aasikaso sa kanila. Pero wala ka nang pakialam kung si Bella makita ng tatay niya.
Eh bakit?
Ay, si Bella na lang.
<clears throat> Maridel, ikaw na nagkaanak sa ibang lalaki ay napakalaking kasalanan yan, ha? Sa mata ng Diyos at sa mata ng batas.
Alam ko po.
Okay? Kinaklaro ko lang, pinapaano ko lang sa'yo, ha? Ikaw, Tito, kung gusto mo talagang kasuhan si Maridel, pwedeng pwede. Pwede siyang makulong niyan. Kaya lang anong mangyayari sa mga anak mo?
Sige, pakulong mo na lang ako kung yung gusto mo. Wala akong magagawa. Yun ang gusto mo. Gusto mo na makita ko sa kulungan yung mga bata na mas lalo ng ewan ko lang.
Okay ka ba doon? Kasi ang ano ni Maridel, sige, uuwi na siya doon. Pero wag mong pagbabawalan na yung tatay ni Bella ay pupunta rin para makita yung anak niya.
Opo. Oo, hindi. Hindi na doon sa bahay natitirhan namin. Wag. Sa labas. Okay lang.
Oh,
Ipasama ko si Bella sa labas.
hindi naman po pwede yun.
O, pero ikaw din. Hindi ka rin makakapunta sa bahay namin. Sa labas mo rin makikita sila Macho.
O bakit naman? Anong kasalanan ko?
Ay, bakit? Hindi na tayo mag-asawa. Wala ka nang pakialam sa akin. Ano ka ba? Di ba? Wala ka nang pakialam sa akin.
Sandali lang, siya ang bubuhay sa inyo eh.
Kaya nga, siyempre, mga anak ko yan eh.
Oo ba?
Saka,
Di hindi tayo magsasama, di ba? Hindi tayo magsasama. Yung mga bata lang ang kasama ko.
Dapat nga gawing legal yung paghihiwalayan niyo. Tama itong ating netizen.
Opo. Opo. Yung ano, yung pagsasama na lang po namin, magko-co-parenting po kami.
Kaya lang hanggat hindi nga po kayo hiwalay, madam, sana wag na rin po mataas masyado yung ere po ninyo. Kayo po yung nagkasala din po dito.
Ikaw, kayo pa yung...
I admit naman po. Pero yan kasi hindi kasi yung nagkaano kasalanan niya.
Kaya nga po ma'am, kaya nga po inaayos din po natin para sa mga bata. Pero yung kung paano po kayo manalita ngayon, madam, parang lumalabas, pasensya na po ma'am, no? Parang wala po kayong kasalanan at biniblame nyo lahat kay Tito.
Hindi po. Alam ko naman po kasalanan ko, pero nanggigigil po <laughs> kasi ako sa tatay nila.
<laughs> Ire-refer natin ito sa Municipal Social Welfare Office ng taga saan ba kayo?
Polangui.
Polangui.
O, sa Albay.
Albay.
Sa Albay pala ito. Sila ang gagawa ng home assessment. Tapos doon magkakaroon ng assessment ng social welfare officer natin kung ano ba ang dapat sa mga bata. Titingnan rin nila yung pag-aaruga ng mga biyanan mo at yung kinalalagyan ng mga bata. Tapos titingnan rin kung magkano ang aalis ka ba ulit dito?
Sa plano ko ma'am, mag-apply ako uli.
Mag-apply ka ulit.
Oo.
Pero sa ngayon, kaya naman na nandoon ka sa...
Oo, ma'am. Kasi
Bigyan mo ng pagkakataon naman yung mga bata na makapiling mo sila.
uuwi, pagkatapos ito, mauwi ako, ma'am.
Ah, uuwi ka.
Oo.
O di mabuti yan. Ikaw, Maridel, nandito ka sa Maynila.
Opo, andito pa ako sa Manila.
O eh, ba't di ka... May trabaho ka ba dito?
Ah, wala pa akong trabaho kasi balak ko po talaga umuwi ng recognition po ng bunso ko po.
Bukas
Ay, yung
O, tignan mo yan.
samahan natin.
pangalawa ko po, si Michael.
Sige, so sasamahan natin ito, Shari.
Opo.
Hindi namin pipilitin na magkaayos kayo, ha?
Opo.
Kasi ang gusto ko po talaga is yung paghiwalay namin dalawa is matuldukan na po talaga. Kasi ayoko na po talaga makipagbalikan sa kanya para na lang po sa mga bata.
Ay, nako, Maridel, kung tuldok rin lang ang gusto mo, matutuldukan ka talaga ni Tito dito sa mga ginagawa mo. Mm. Pero Shari, wag muna <laughs> natin pangunahan kasi handa nga magpatawad si <laughs> Tito. Parang ako yung hindi handang magpatawad eh, no? Lakas ng loob ko, judgmental ako. Hindi, Tito, saludo ako na kaya mo lunukin lahat para sa mga bata, para sa mga anak mo. So dun muna natin, dyan tayo magsisimula.
Kung yun ang ikabuti.
Maridel, pangaral lang ano, huwag tayong masyadong matapang. Ikaw yung may klarong pagkukulang na lang, sasabihin ko na. Ang mga anak mo lumalaki, 2 taon mo na iniwan sa mga magulang mo pa. At mukhang yung mga magulang mo at yung kinakasama niya ay dito pumapanig kay Tito. Magkano nabibigay mo doon sa kanila? Diretso ba kay tatay?
Diretso, mga 12,000, 50,000.
Maridel, nag-anak ka na naman. Eh, Diyos ko, yun ang sinasabi ko eh, inuuna natin yung pagpapasarap ng sarili nating buhay. Eh, meron tayong mga responsibilidad. Losartan, 20 milligrams. Sige, relax lang ako. Pero kung sakasakali, Tito, handa ka talaga magpatawad?
Kung ikabuti ng mga bata, ma'am, wala tayong magagawa. Hindi, <clears throat> yun talaga.
Mahal mo si Maridel?
Kung mahal, mahal din naman man, pero
Oo, hindi naman.
siyempre, nagkasala ka eh.
Kasi ikaw hindi ka nagkasala.
Paano natin masabi yan na oo o hindi? Eh, siyempre sa magulo pa yung sitwasyon natin eh.
Diyos ko, ilang taon ka. Ay, talaga, grabe.
Kasi simula nung lockdown, ma'am, hindi ko na nakasama yan. Hindi na ako nakauwi ng Bicol hanggang sa umalis na lang ako ng abroad.
Simula nung lockdown. Mm.
Oo, kaya tapos sasabihin niya na naghiwalay kami. Paano? Paano kami sabihin sa hiwalay? Puro chat lang. Sasabihin niya na hiwalay kami para lang na sa mga bata. May sagot ba ako doon na oo? Wala.
Pero sabi mo, wala ka nang pakialam sa akin eh.
Anong walang pakialam? Ilabas mo dyan ebidensya kung walang pakialam. Yung mga pinagsusulat ko.
Mm.
Sige na, mga bata.
Maridel, paano mo ba na-discover kung sinasabi mong may ibang babae si Tito?
Nakita po ng kapatid ko na may mga usapan sila ng babae niya. Sabay naman po, yung kapatid ko po, pinasa niya po sa akin lahat.
Ma'am, maliban po doon, ma'am, ano pa po yung pagkukulang ni Tito sa inyo?
So, kahit nga po magpalit ng diaper dyan lang sa anak namin, halos dalawa na po anak namin, hindi niya nagawa eh. Ang dami ko po, kinimkim ko lang po, attorney, kinimkim ko lang po talaga yung mga pagkukulang niyan sa akin.
Kalukuhan lang yan.
Opo.
Pinagbuhatan ka ba ng kamay?
Opo. Pero wala po akong ano doon kasi yung anak namin na panganay tsaka yung mga kapatid ko kasama ko nung time na yon.
Kalukuhan yan. Hindi yan totoo. Kahit nga kurot, hindi ka nakatikim eh. Paano mo masabing
Oh,
May mga medical po kayo, ma'am?
sinaktan kita?
Or blotter po sa barangay?
yun lang po ma'am kasi yun lang po kasi ma'am, hindi po ako nagpa-medical nun kasi iniisip ko maayos pa, yun nga po. Pero yung mga nangyari yun, nandun po yung mga kapatid ko.
Grabe ka, sinungaling ka.
Uminom pa po siya ng alak noon, isang bote ng empty para lang makapaglakas loob siya sa akin. Pero hindi na po niya matandaan.
Oo.
Ganun po kasi mga dahilan nila pag nakainom sila eh.
Wala. Wala na.
Hindi po niya matandaan.
Hindi na yan totoo mga pinagsasabi mo.
Hoy, Giovanni.
Pero alam mo, Maridel, ang away mag-asawa, hindi naman talaga nawawala. Pero sa
Totoo yan.
Opo po.
mabuting usapan at pakikipag-ayos, walang hindi naaayos na gusot, lalo na kung may mga bata sa pagitan ng relasyon.
Tama.
Dahil dapat kung ano yung ikabubuti ng mga bata, na isasantabi natin yung sarili nating mga pangangailangan.
Siguro, madam, yun nga po, gaya po ng naipapayo po natin, ano, mas malakas kasi, ma'am, yung ebidensya po sa inyo ni Tito dahil kayo nga po ay nagkaroon sa iba, ng anak sa iba.
Sige. Opo.
Pero, ma'am, ayusin muna po natin yung sa mga bata. Kasi, ma'am, kailangan po nila ng nanay, kailangan po nila ng tatay.
O, sige. Sige po.
Lalong-lalo na po, ma'am, nanay. Hinahanap-hanap po kayo ng mga bata.
Mm-mm.
So ayusin po natin to, ma'am, sa DSWD at kung ano man po yung mapag-uusapan sa DSWD, kung nais pa rin po ni ituloy ni sir ang adultery na case laban po sa inyo, tutulungan po namin si Tito. Okay po, ma'am?
Sige po.
Huwag natin kalimutan na ang dapat nangunguna ay yung kapakanan ng mga bata.
Opo.
Sana ikaw, Maridel, bata ka pa. Ilang taong ka na, Maridel?
30 po.
30. Ikaw, Tito, ilang taong ka na?
46 po.
46. Layo pala ng agwat. Tatlo na ang anak mo, Maridel.
Opo.
Sana ay isa puso mo ang pagiging isang ina. Yun lang.